Si Miaka Yuki ay pangkaraniwang mag-aaral lamang at malapit nang magtapos sa high school. Subalit dahil sa mahiwagang kapangyarihan ng isang aklat tungkol sa sinaunang China na kung tawagin ay aklat ng apat na tagapangalaga ng langit at lupa, nagawa niyang makarating sa syudad ng Konan, isang mundo na kakaiba sa mundo na kanyang kinagisnan. Samantalang si Julie naman, isang kaibigan at kaklase ni Miaka, ay nagpatuloy sa pagbabasa ng naiwan nilang mahiwagang aklat. Pagkatapos makilala ni Miaka si Tamahome, isang binata na may tatak ng halimaw sa kanyang noo, nahuli naman sila ng mga sundalo ni Hotohori, ang emperador.
Kung ganoon, narinig ninyong lahat, ang dalagang ito ang magkakamit ng kapangyarihan ng Suzaku at hihirangin na tagapangalaga ng ating imperyo. Siya ang dalaga sa banal na templo ng Suzaku!
Napag-alaman nilang lahat na ang babae sa alamat ay walang iba kundi si Miaka. Ang pitong tagapagtanggol ng Suzaku. Noong gabing hinirang na Suzaku ang dalaga, binigyan sila ng silid na tutulugan sa palasyo. Habang namamahinga, napanaginipan ng dalaga ang mundong iniwan niya.
Miaka! Miaka! Miaka!
Kuya Kenny?
Miaka.
Kuya! Sige na, tulungan mo ako! Kuya Kenny, gusto ko nang umuwi. Gusto ko na makabalik sa mundo natin. Kuya Kenny! Kuya!
Pero hindi ako ang kuya mo, Miaka.
Ha?
Pero hindi ako ang kuya mo, Miaka.
Ah, Tamahome! Bakit ka nandito? Ano ginagawa mo sa kwarto ko?
Ang yabang mo naman! Nagpunta ako dito kasi nag-aalala sa'yo ang emperador. At nag-aalala din ako sa'yo.
Ha? Nag-aalala siya sa akin?
Ay, masyado na yata ako makisig.
Totoo ba na nag-aalala ka sa akin?
Oo.
Mabuti naman.
Lahat ng tao dito sa palasyo, ikaw ang pinag-uusapan.
Talaga?
Sabi nila, nahirang na raw ang Suzaku. Salamat nga pala sa'yo, malambot ang hihigaan ko ngayong gabi.
Inaalala mo lang pala ako para sa sarili mo eh. Huwag ka mag-alala, hindi ako nalulungkot. Hindi ko nga naaalala ang mundo namin eh. Mas pinoproblema ko pa kung anong damit ang isusuot ko ngayong araw. Ah!
Sige lang, umiyak ka. Huwag mong pipigilan ang sarili mo.
Umiyak?
Kung gusto mo, ako muna magiging kuya mo. Walang bayad, libre.
Ah, salamat.
Alam mo, iniisip ko lang.
Ha?
Kung gusto mong makabalik sa mundo mo, kinakailangang makuha mo ang kapangyarihan ng Suzaku. Pag nagawa mo yon, pwede nang matupad ang lahat ng kahilingan mo, hindi ba?
Oo nga, ano? Hotohori?
Miaka!
Hotohori? Ah!
Miaka,
Hotohori! Este, emperador nga pala.
mabuti't dumating ka. Kukumustahin sana kita, kaya lang abala pa ako sa ngayon.
Huwag po kayong mag-alala.
May kailangan ka ba?
Eh kasi, paano ko ho ba makukuha ang kapangyarihan ng Ibong Phoenix? Ay, ang Suzaku pala!
Ah, yun lang ba? Nandito ang sagot.
Ha?
Alam mo ba kung ano ito?
Nakita ko na yan dati. Hindi ko lang maintindihan ang nakasulat.
Ang aklat ng apat na tagapangalaga ng langit at lupa.
Yan na nga yun!
Saan naman galing yan?
Mula pa ito kay Taiso.
Kay Taiso?
Siya ang unang emperador na binilinan ni Tycoon, yung nangangalaga sa mundo namin, ng sagradong aklat na ito.
Sagradong aklat?
Hinati sa apat ang 28 planetang sakop ng kalangitan. Ibig sabihin, may 7 planeta sa bawat pangunahing dulo ng kompas. Sila ang apat na tagapangalaga. Ang Suzaku o ang Pulang Phoenix ang isa sa apat na ito. At nangangalaga sa timog na bahagi ng kalangitan. Sa ilalim ng Suzaku, nakapaloob ang mga pangalang Chichiri, Tamahome, Nuriko, Hotohori, Chiriko, Taski at Mitsukake. Sila ang 7 planeta ng Suzaku.
Ha?
Ako si Hotohori, ang tubig ahas. Ikaw, Tamahome, ang alimango at isa sa pitong tagapagtanggol ng Suzaku. Babantayan mo ang Suzaku at bibigyan siya ng kapangyarihan. Dahil ayon sa sagradong aklat, ito ay alamat ng isang dalaga na natupad ang lahat ng kanyang kahilingan nang makuha niya ang pitong tagapagtanggol ng Suzaku.
Ibig sabihin, pag natagpuan na ang lima pang tao na nagtataglay na tatak ng iba pang planeta sa kanilang katawan,
Matutupad na ang aking mga kahilingan.
Kailangan mo matagpuan ang iba pa sa sarili mong pagsisikap. Hindi mo makukuha ang kapangyarihan ng Suzaku hanggat hindi mo natitipon ang pitong ito.
Tamahome, napansin mo?
Ang alin?
Kasama ang pangalan mo sa pitong planetang nabanggit.
Oo nga.
At ikaw rin, Hotohori, este emperador pala.
Siyempre naman.
Nakakainis. Kaya naman pala siya mabait sa akin eh.
Mukhang nalungkot ka yata, Miaka.
Ha? Naku, hindi ah! O sige! Hahanapin ko na ang lima pang natitira.
Dalhin niyo dito ang lahat ng nangunguna sa literatura at pakikidigma!
Kamahalan, mahal na Suzaku, narito na po ang mga nangunguna sa literatura at pakikidigma, gaya ng inyong inutos.
Maraming salamat.
Itaas ang kamay ng may nakatatak na letra sa katawan. Wala.
Hindi naman basta-basta lalabas ang letra sa katawan eh. Baka nga hindi nila alam na may nakatatak sa kanila. Mabuti pa, susubukan ko muna ang kanilang mga galing. Pero sa totoo lang, sana yung natitirang lima ay mga naggagandahang dilag.
Sa totoo lang rin, sana yung natitirang lima eh makikisig na binata.
Humanda kayo! Huh?
Alam mo, sayang lang ang ginawa mong pagpapakitang gilas.
Sabi na kasing ako talagang makakahanap sa pitong tagapagtanggol ng Suzaku.
Paano naman?
Alam mo, ang tunay na lalaking matapang ay hindi magagawang manakit ng babae kahit ano pang mangyari. Sabi nga nila, bihirang tumahol ang asong mangangagat. Kaya manood ka na lang.
Kailangan na nating bumalik, Mistress Corinne. Pag nakita kayo dito ng emperador, baka parusahan niya kayo.
Siya ba ang sinasabi nilang nahirang na Suzaku?
Opo.
Kung makadikit sa emperador, akala mo legal na asawa. Sino naman ang lalaki sa tabi nila?
Siya po si Tamahome, isa sa pitong tagapagtanggol ng Suzaku.
Tamahome.
Sige na, ano pang hinihintay niyo? Sumugod na kayo!
May problema ba?
Natatakot po kami baka masaktan namin kayo ng husto, mahal na Suzaku.
Ano ba naman? Siguro ang totoo niya, natatakot kayo sa akin dahil galing ako sa ibang mundo. Wala ba kayong bilib sa mga kakayahan niyo o talagang mga duwag kayo? Nagpapatubo lang kayo ng mga bigote at balbas para kunwari nagmumukha kayo matapang. Kung meron pa kayong dangal, talunin niyo ako! Kayong mga Shaolin Siomai Army!
Akala mo kung sino to? Wala kang karapatan para insultuin kami ng ganyan!
Naman, para yun lang, napikon na kagad. Wala sa kanilang hinahanap ko!
Kahit sino naman magagalit sa mga sinabi mo eh. Tama na! Hindi dapat kayo pumapatol sa babae!
Miaka! Umalis ka dyan! Bilisan mo! Miaka!
At natabunan ng Suzaku nang biglang bumagsak ang pagoda. At... Ha? Ha? Bakit? May sugat ako!
Aray ko, palagay ko nasugatan ako sa hita. Ang sakit eh. Pero siguradong hindi ako patay. Ha?
Pero imposible to. Ang damit na suot ng nahirang na Suzaku ay nabahira ng dugo mula sa kanyang tinamong sugat sa hita. Ibig sabihin ang nangyayari sa nahirang na Suzaku ay nangyayari din sa akin.
Alisin niyo na mga kahoy na yan. Madali!
Baka madisgrasya kayo, kamahalan!
Pwede ba wag akong alalahanin mo?
Wala na pong malay ang lahat ng mandirigma!
Wala po kami sapat na lakas para alisin ang mga kahoy!
Kung ganun, pabayaan niyo na ako!
Kamahalan!
Alam ko nahihirapan ka na. Tama na!
Sabi nila, bantayan ko raw ang nahirang na Suzaku. Kaya sa lahat ng oras, ipagtatanggol kita, Miaka.
Miaka! Tamahome! Sana'y buhay pa sila.
Ako ang magliligtas sa kanila, kamahalan.
Huh?
Di ko na kaya. Patay na.
Tamahome! Ha?
Nandito, buhay pa sila. Talagang maswerte ka.
Sino kaya siya?
Nasaktan ba kayo?
Hindi naman masyado kamahalan.
Tamahome, salamat at iniligtas mo ang Suzaku.
Wala bang pabuya?
Siyempre meron. Kahit napilitan ka, itinaya mo pa rin ang buhay mo para sa akin. Bakit? May problema ba?
Ginagawa ko lang ang isang bagay kapag gusto ko talagang gawin. Siguro sa ibang paraan at pagkakataon na lang kita sisingilin, Miaka.
Kung ganon, maraming salamat.
Medyo nanakit lang ang likod ko.
Pero Tamahome, ng mga oras na yun, naramdaman ko ang iyong paghihirap sa aking puso.
Ang sakit!
Itinaya mong buhay mo para sa akin. Dahil ba sa akong nahirang na Suzaku? O dahil sa...
Isa ka ba sa mga babaeng nakatira sa aking harem?
Opo.
Kakaiba ang lakas mo. Hindi kaya... Ha?
Ha? Ano balak niyong gawin, kamahalan?
Ipagpaumanhin mo, pero meron kang...
Ah, ito po ba? Ang pangalan ko ay Corin, pero ang isa pang pangalan ko ay Nuriko.
Kung gano'n ay isa ka pala sa pitong tagapagtanggol.
Ang ikatlong tagapagtanggol pala ay isang babae?
<laughs>
Anong tinatawa-tawa mo dyan?
Wala, masaya lang ako.
Mabuti naman. Salamat at nakita natin kagad ng ikatlo. Salamat sa pagligtas mo sa amin, ha? Ako nga pala si Miaka. Ha?
Hindi ikaw ang gusto kong iligtas,
Huh?
kundi ang lalaking ito.
Ha? Naman, Tamahome!
Nilinisan ng Suzaku ang kanyang damit na nabahiran ng dugo at
Ayan, malinis na. Ang hirap palang tanggalin ang mantsa ng dugo. Aray ko! Naalala ko tuloy yung babaeng sinuri ko. Bakit kaya niya hinalikan ng ganun si Tamahome? Naiinis tuloy ako sa kanya. Pero isa siya sa pitong tagapagtanggol. Wala akong magagawa. Kung gusto kong makabalik sa mundo namin, kailangan kong maipon ang pitong tagapagtanggol ng Suzaku. Kaya kahit naiinis ako sa kanya, kailangan ko pa rin siyang pakisamahan. Pero paano? Paano ako makikipagkaibigan sa kanya? Sige, lalaban ko muna itong mga panloob ko, tapos bibisitahin ko siya, tapos...
Miaka!
Bastos! Lumabas ka dito!
Huwag ka sumigaw! Gusto ko lang naman magtago dito eh! Sige na!
Noriko?
Ah! Pagpasensyahan mo na kami sana, Miaka! Masyado kasi siyang nagiging mahiyain kapag kaming dalawa lang ang nasa silid ko! Tayo na tama! <laughs>
Iniinis talaga ako na babaeng yan! Bakit kailangan ko pa makipagkaibigan sa babaeng yon? Manigas siya! Ayoko nga! Pero sandali, kung hindi ko gagawin yon, hindi ko makukuha ang kapangyarihan ng Suzaku. Tiyak na malalagot ako sa mama ko, kaya...
Anong sabi mo? Gusto mong manilbihan sa akin bilang alalay?
Kung pwede sana.
Pakawalan mo na ako! Sige na naman, hirap na hirap na ako!
Sige, pumapayag na ako.
Umalis ka na nga dyan!
Ano pong may paglilingkod ko sa inyo?
Pakawalan mo na ako! Ano ba? Kanina pa ako nandito!
Siya nga pala.
Ano ba?
Ano po yon?
Bitiwan mo ako! Lumayo ka nga sa akin!
Tatanggapin kita bilang alalay basta't huwag mo lang kaming gagambalain.
Para ang linta ako makakapit! Ano ba?
Bakit ko naman kayo gagambalain? Mamatay sana kuko niyo sa paa.
Poprotektahan kita sa lahat ng oras.
Akala ko pa naman tagapagtanggol ko na siya.
Halika nga rito!
Tama na! Sabi lang, tama na eh! <laughs> Ano ba?
Ngayon, sinuri ko na ang gusto niya makasama.
Tama na!
Bagay nga kayong dalawa.
Miaka, tulungan mo akong ayusin ang buhok ko.
Ha? Opo.
Sa tingin mo ba maganda ang buhok ko?
Ha? Opo, opo.
Huwag mo ngang hilaan at nasasaktan ako!
Ah!
Gusto kong pakintabin mo ng mabuti ang lugar na ito.
Opo.
Pag may nakita akong dumi, hindi ka maghahapunan.
Lilinisin ko pong mabuti, ma'am.
Ah! Bakit hanggang ngayon madumi pa rin dito?
Ha? Nilinisan ko na yan kanina!
Miaka, tulungan mo naman ako! Sa'yo! Ah! Tama! Iwan na natin ang babaeng ito at maghapunan na tayo.
Para siyang Bella Flores sa buhay ko!
Tigilan mo ng pagpapahirap kay Miaka!
Bakit mo naman ako sinisigawan, Tamahome?
Dahil nagagalit na ako!
Galit ka sa akin! Nagagalit ka na sa akin. Ibig sabihin, mas gusto mo ang babaeng yan kaysa sa akin na nagligtas sa'yo.
Teka, hindi naman yun ang ibig kong sabihin eh.
Talaga? Hindi ka galit sa akin?
Hindi.
Hindi ka nagalit sa akin! Kung ganon, mahal mo pala ako!
Teka, lalong hindi na ibig kong sabihin.
Ang saya-saya ko, Tama! <laughs>
Hindi na kayo nahiya sa mga sarili niyo!
Aray!
Tama!
Sinuri ko kasi eh. Kinagalit ako palagi. Pero, palagay ko mahal lang niya talaga si Tamahome. Ha? Ha? Tamahome! Ah, anong ginagawa mo dito? Hindi ba dapat kasama mo ngayon si Mrs. Noriko?
Tumakas nga lang ako sa silid niya eh.
Ang swerte mo naman. Ang ganda-ganda na nagmamahal sa'yo.
Alam mong hindi totoo yan.
Ah,
Sa palagay mo ba masaya ako sa nangyayari ngayon sa akin?
eh kasi, ang akala ko eh. Ah, Tamahome! Ah, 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 ah.
Ikaw kasi, dapat pag-iingatan mo ang sarili mo.
Muling binendahan ng binatang si Tamahome ang sugatang binti ng Suzaku at sinubukang pagalingin ito. Makikita sa kanyang mga mata ang pangamba at pag-aalala para sa dalaga.
Huwag kang gagalaw.
Okay.